Kamusta, mga kababayan? Alam niyo ba, sa gitna ng political circus ng Pilipinas, may mga kwentong parang pelikula, pero mas magulo. Ngayon ha, pag-uusapan natin ang video ni Baki at Paolo Tantoco na umani ng ingay online. Ano nga ba ang totoong kwento sa likod ng sayaw at kantang ito? Is it a distraction, a scandal, or just another day in Philippine politics? O ako nga pala si #WokwithLan at ito ang ating channel na laging naghahatid ng katotohanan with a side of wit and humor. Our goal, ha, to hit 100,000 subscribers para mas marami pang kababayan natin dito sa Pilipinas, sa US, Canada, Saudi, Japan, at sa buong mundo ang makakasali sa ating usapan. Kaya't kung OFW ka sa Dubai, London, o Singapore, o kaya ay nasa Davao, Quezon City, o Makati, sali na sa ating komunidad, hit that subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Riyadh, o New York. Ngayon, let's dive into the juicy details ng kontrobersyal na video na kinababaliwan ng mga DDS at anti-DDS. Pero bago yan, let's set the stage with the facts, satire, at konting intellectual spice para sa ating mga kabataan at OFWs na gustong-gusto ng lalim na sa politika. Ready na ba kayo? Let's go! O kung bago ka rito, i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi mo na ma-miss ang bawat upload natin. Mag-comment ka na rin ha sa baba kung saang city ka. Quezon City ka ba? Los Angeles o Dubai? Dubai. At natutuwa naman po ako at marami pong nagsha-shoutout ng kanilang mga lugar, no? From California, from Jeddah, from Canada, no? From Tarlac, from Pampanga, from Quezon City, o kahit saan man, no? At kung ano ang tingin mo sa issue na ito, para sa mga gustong mag-support, send us super thanks para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Okay, imagine this ha? Isang viral video na biglang sumulpot online, no? Featuring si Baki at si Paolo Tantoco na umano'y nasa isang, no, huling sayaw at kanta, no? Pero teka, sino nga ba si Baki at bakit biglang hot topic si Paolo Tantoco, no? Isang Rustan's executive na namatay sa Los Angeles. No? Ayon sa Los Angeles County Coroner's Office, si Paolo Tantoco, 44, ay namatay noong March 8, 2025 dahil sa cocaine overdose sa Beverly Hilton Hotel. Pero bakit napapaloob ang pangalan niya sa isang video na may kinalaman sa politika? Ang kwento, may mga DDS supporters na nagsasabing ito raw, ha, May mga DDS supporters ang sabi ito raw ay bahagi ng isang mas malaking cover-up, habang ang Malacanang naman ay galit na galit. Sinasabing fake ang mga dokumento kumukonekta kay First Lady Liza Araneta Marcos sa insidenteng ito. Undersecretary Claire Castro mismo ang nagsabi, nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. O, kung iisipin mo, parang teleserye ito, di ba? Isang araw, concert si First Lady, next day may chismis na kesyo may kinalaman siya sa isang trahedya, no? Tapos biglang may video na may sayaw at kanta, parang script na isang low-budget movie na pinaghalo ang Encantadia at House of Cards. Pero seryoso mga kababayan, bakit kailangang i-drag ang isang personal na trahedya sa political mudslinging? Kaya nga kami rito ha, para i-dissect ang katotohanan mula sa fake news. Okay ha, kung nai-enjoy ang breakdown natin, i-share mo na ito sa mga kaibigan mo sa Cebu, Toronto o Jeddah. Hit that like button at mag-comment ano ang tingin mo sa video ito. Let's zoom out. Ang video ito ay hindi standalone. It's part of the bigger Marcos-Duterte feud na parang laging may bagong episode. Si former President Rodrigo Roa Duterte na kasalukuyang nasa ICC detention ay laging nasa headline, no? Mula sa kanyang boycott ng SONA ni Pangulong Marcos hanggang sa mga akusasyon ng mga DDS na may cover-up sa kaso ni Tantoco, lahat to ay connected. Si Vice President Sara Duterte rin na kasalukuyang nasa The Hague ay nahaharap sa impeachment trial, no? Ang sabi ng prosecution, dapat siyang i-convict dahil sa mga seryosong charges, kabilang ang umano'y pagbabanta sa buhay ng Pangulo. Pero ang Duterte camp, ha, sinasabi nilang ito raw ay political vendetta. Sa isang banda, ang mga DDS ay may punto. Bakit nga ba lagi may ganitong issue lumalabas kapag mainit ang labanan, no? Pero sa kanilang banda, ang Malacanang ay may karapatang depensahan ang sariling laban sa mga akusasyon na walang basihan. Halimbawa, sinabi ni Castro na nasa Facebook naman ng First Lady ang mga detalye ng kanyang schedule. So bakit kailangan gawing issue? Ang tanong, sino ang totoong nagsasabi ng katotohanan at sino ang nagpapakalat ng chismis para sa likes and shares? Okay, kung iisipin mo ha, parang reality show na ito. Survivor Philippine Politics Edition, sino ang matitira? Si Marcos ba na busy sa rice affordability at anti-smuggling reforms, o ang Dutertes na kahit nasa The Hague ay may landslide victories pa rin sa Davao? Kaya nga, mga kababayan, kailangan natin maging maingat sa mga hinintay natin sa social media. Baka mamaya, ha, susunod na video ay si Baki na sumasayaw kasama si Iron Man, no? O kung gusto mong malaman ang susunod na kabanata ng labanang ito, subscribe na, mag-comment sa baba, Team Marcos o Team Duterte. At i-share sa mga kababayan mo sa Sydney, Abu Dhabi o Vancouver.
Ngayon, let's get serious. Bakit mahalaga mga ganitong kontrobersiya? Una, dahil ito ay nagpapakita ng polarization sa Philippine politics. Sa isang report mula sa Washington Post, ang Marcos-Duterte feud ay may implications kahit sa US foreign policy. Kung ang Pilipinas ay nagkakagulo, no, dahil sa mga ganitong issue, paano na mga OFWs natin sa Saudi, UAE, Canada na umaasa sa stable governance para sa remittance at job security? Pangalawa, ang mga ganitong distractions ay nakakaapekto sa policy making. Halimbawa, si Pangulong Marcos ay nagtutulak ng tech-driven agriculture at infrastructure development. Pero kung laging may ganitong chismis, nawawala ang focus. Sa kabilang banda, ang Duterte camp ay nagtutulak ng strongman leadership na gustong-gusto pa rin ng maraming Davaoeños ayon sa 2025 Philippine Observatory Report on Democracy. Ang tunay na tanong, paano natin maiintindihan ang katotohanan kung laging may fake news? Ang video ni Baki at Paolo Tantoco ay isang halimbawa ng information warfare. Kaya't kailangan nating maging critical thinkers, ha? Maging ikaw ay nasa Quezon City, Los Angeles o Dubai. Okay, huwag basta maniwala sa viral videos, ha? Suriin ang source, suriin ang facts. O kung natuto ka sa content natin, i-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Iloilo, Toronto o Doha. Mag-super thanks na rin please para maipagpatuloy natin ang paggawa ng ganitong mga video. O balik tayo sa DDS. Alam nyo, ang term na DDS ay hindi na lang basta supporters ni Duterte. Kultura na ito. Pero ang tanong, bakit kailangang iugnay ang isang personal na trahedya tulad ng pagkamatay ni Paolo Tantoco sa isang political agenda? Ang pro-Duterte pages ay mabilis na kumalat ng mga kwento tulad ng pag-atake kay Senator Risa Hontiveros dahil sa isang video. Pero ang Malacanang naman, mabilis din mag-deny at mag-fact check. Okay, parang wrestling match ito ha, mga kababayan. Sa isang corner, ang DDS na may battle cry na Duterte forever. Ha? Sa kabilang corner, ang Malacanang nang sabi ay aksyon, hindi bakasyon. Pero sa gitna, kami ang mga ordinaryong Pilipino na nagtataka kung bakit kailangan mag-away sa Twitter habang kami nagpapakahirap sa Dubai o London. Okay, kung na-entertain ka sa labanang ito, subscribe na at i-share sa mga kababayan mo sa Hong Kong, Riyadh o Melbourne. I-comment down below ha, anong mas maganda, DDS o anti-DDS? O, sa mga natutunan natin ngayon, una, ang video ni Baki at Paolo Tantoco ay hindi lang basta viral content. Ito ay bahagi ng mas malaking political circus na kinabibilangan ng Marcos-Duterte feud. Pangalawa, kailangan natin maging maingat sa mga impormasyong nakikita natin online. At pangatlo, Habang nag-aaway mga politiko, kami mga kabataan, OFWs at ordinaryong Pilipino ang dapat magtuloy ng laban para sa katotohanan at magandang pamahalaan. Okay, sa mga kababayan natin sa Quezon City, ha, Davao, Los Angeles, Dubai at saan man sa mundo. Let's keep the conversation going. Ang Philippine politics ay hindi lang para sa mga nasa Malacanang, ito ay para sa ating lahat. Kaya't maging aktibo, maging kritikal at maging parte ng solusyon. Kung gusto mo mag-update, no, sa mga ganitong issue, subscribe na at i-on ang notification bell at i-share ang video na ito ha, sa mga kaibigan mo sa Cebu, Toronto o Jeddah. Mag-comment na rin saan ka galing at ano ang mga tingin mo sa Philippine politics ngayon. At kung gusto mong suportahan ang channel natin, mag-send ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong yon para maipagpatuloy natin ito. Salamat sa panonood, mga kababayan. Hanggang sa susunod na episode, keep fighting for the truth at mabuhay ang Pilipinas!